Bali, may delivery po. Nasabi na po ni ma'am sa inyo? Ah, regard regarding po sa ano, yung cabinet na ano, ah, kailangan yung sinabi naman po niya na may babayaran po.
Oo.
Oh, bali, nasabi na po ni ma'am? Ah, sige, okay lang po tayo sa delivery fee. Pero, pero yung Durabox, hulugan. Ah, sige po, tignan na nga po natin. Maibaba na nga po. Ay, wala palang Durabox. <laughs> Wala palang ano. So, ang meron pala is meron pong padala. Ah, uh, ayan, may nagsidatingan. So, from Hong Kong with Hello, kabayan! My name is Giro Love Ambassador and we are Send Love to Pinas. Nandito po tayo ngayon sa Victoria Tarlac para maghandog ng birthday surprise isang amazing na husband na nagsa-celebrate ng kanyang birthday today. Siya ay walang iba kundi si Randy Balderama. Meron po tayong handaan package, cake from Goldilocks, puto bilao, pansit bilao, uh, spaghetti bilao, Shanghai bilao, and two buckets of Jollibee. And syempre meron tayong balloons. Ang seller walang iba kundi kanyang nagmamahal na wifey na si Ma'am Jasmine Yanga Balderama. Hi, Ma'am Jasmine! Sending love to Pinas all the way from Hong Kong. Tara po, samahan niyo kaming mag-spread ng love. Bali, may delivery po. Nasabi na po ni ma'am sa inyo? Ah, regard regarding po sa ano, yung cabinet na ano, ah, kailangan yung, sinabi naman po niya na may babayaran po.
Oo.
Oh, bali, nasabi na po ni ma'am?
Hindi pa naman.
Hindi pa? O pa, paano gagawin natin, sir?
Hulugan na lang ah. <laughs>
Ah, <laughs> Durabox, hulugan. Ah, sige po, tignan na nga po natin. Maibaba na nga po. Ay, wala palang Durabox. <laughs> Wala palang ano. So, ang meron pala is meron pong padala. Ah, uh, ayan, may nagsidatingan. So, from Hong Kong with love, mula po sa inyong nagmamahal na asawa. Meron pong pinadala sa inyo, meron pong cake, meron pong Jollibee bucket, may puto bilao, pansit bilao, Shanghai, and spaghetti. Yan, syempre, meron pa kayong balloons dahil birthday nyo. Yan. So, yun. And ito na, ibang pot.
Hawakan natin. Ah, anak niyo po, sir? Ah, sige, hawak. Yan. Para ano. And syempre, dahil birthday, birthday po ba ninyo?
Oo nga.
Ayan. Dahil birthday po ninyo, kakantahan po namin kayo ng happy, happy birthday. O, mga, asan po mga anak niyo? Ilan po anak niyo?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang. O, kakantahan niyo si, ano tawag po sa inyo? Papa? Papa, kakantahan niyo si Papa, ha? Kakantahan niyo, marunong ka kumanta happy birthday? Wow. Ikaw, darling, marunong ka kumanta happy birthday? Oh, wow, marunong. O, sige na. Yung dalawa po pamangkin niyo?
Ay, pamangkin ko.
Ah, sige. O, yung dalawa, marunong kayo kumanta happy birthday. Kayo pala, ha? O, halika kayo dito, dali. Dito, dito, darling. O, para kakain kayo ng cake mamaya. Wow. O, sige na. Kanta ka na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Ayan, ang hina ng boses ng mga anak niyo, sir. Pero at least kumanta sila. Make your wish po. And syempre, blow, blow, blow.
Meron na po. Para sa akin na lang. <laughs>
<laughs> Ah, okay. Sige po. Wow, yan. And syempre, bukod po sa lahat ng yan, may message of love si ma'am para sa inyo. Babasahin ko lang, sir, ha? Hi, darling! Una sa lahat, nais muna kitang batiin ng maligayang kaarawan. First time ko lang ito nagawa. Gusto ko, gusto ko lang maging masaya ka sa kaarawan mo. Nais ko lang magpasalamat sa iyo. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa amin ng mga anak mo. Pasensya ka na kung di niyo ako kasama. Alam ko mas maiintindihan niyo ako balang araw para sa pangarap natin. Konting tiis na lang at magkakasama na tayo. Sana di ka magbago. Pasensya na kung minsan may sumpong ako, alam mo naman na mahal na mahal kita. Sana kahit malayo ako sa'yo, ako lang ang mamahalin mo. Salamat sa pag-intindi mo sa ugali ko. Salamat sa pag-aalaga sa mga anak natin. Di ako magsasawang mahalin ka araw-araw. Ikaw lang at ang mga anak natin sapat na sa akin. Kayo ang buhay ko at inspirasyon ko. Kayo ang dahilan kung bakit ako nagiging matatag. Tiwala lang tayo sa isa't isa para sa mga anak natin. Hanggang magtutuloy, kahit mara- marami man tayong pagsubok na pinagdadaanan, walang susuko. Salamat sa pagiging mabuti mong asawa at ama sa mga anak natin. Konting tiis na lang, matatapos na rin yung bahay natin. Konting tiis na lang, darling ko, ikaw lang sapat na. I love you, miss na miss na kita at ng mga anak natin. Ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay hanggang sa Natin. Kayo lang ng mga anak natin, masaya na ako. Kayo ang buhay ko. Happy, happy birthday ulit, darling ko. Mahal na mahal kita. Mag-iingat ka palagi and God bless you. I love you. Ang sarap naman. Ang tamis-tamis naman ng message na yan. O sir, ayun, tingin po dito. Na ano po ang gusto niyong sabihin sa inyong nagmamahal na asawa?
Sana maging lagi siya mag-ingat sa trabaho niya. Salamat na rin sa sorpresa sa akin. Yun lang po, mahal-mahal ko po.
Wow!
Alam ko na tayo'y magkikitang muli hangga't may umaga pa na haharapin. Ikaw lang ang mamahalin.